Uh, magkano isang buko?
Ha?
Magkano isang buko?
singkwenta.
Isa lang. Pati out ng laman, boss.
Ay, wala akong plastic.
Meron din dito ang pineapple. Pineapple.
Mais. Purple corn.
Purple corn. It's a nice and beautiful place right here in Tacloban City.
Yun po yung nakikita ninyo ngayon, ang mga pagkain Pilipino street food na dito mo matatagpuan sa Tacloban City, Leyte downtown area. Yan po yung mga pagkain na nakikita ninyo ngayon. Hi! So nice sunset sa vitamin. May papaparating na ferry boat.